Wa? Kan. George in the jungle?
Huh?
Dating malalaki nga, simple na lang ang kalaki.
Oh, Lolo.
Kunak no rimmuar kayo.
Lolo. Come on.
Talo, Lolo? Mga George, iiwi na kami. See you later, mga George. Bukas naman ulit. George, kasi hinahina pa rin kami. George. Sili, kakainin ko.
Ikaw mo nga. Umuulan ah.
Sa kabalinugan ng bahay.
Ano ba? Ano ko?
George, dito ko nalakadaan. Papunta sa Ay, ay, ay.
Uwi na tayo, mga bay. Pakain lang tayo ng pabo. Ibang ano.
Umuulan. Mga George.
Sige kan. Dahan-dahan lang kami ti kuan. Dahan-dahan lang.
Pinaglakad.
Mabalington ka. Dati pagalan danum dani, oh. Pagsipsipan dati danum.
Piso mo, ako matulolo. Uno sumula dahil tugtudan.
Kaya niya karon nagtudtudo. Danuang jiyo. Nagtudo talaga pa siya. Nag-isip na diyan nga to na eh. Ay, madamo na yung dating parang disyerto. Dati parang disyerto yun eh. Ano na? Ha, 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 ha. Makakulit man ni Cedric mo. Ito maganda sana ba ang punta ron, no? Yun, oh. Parang isla. Parang isla ni.
Parang isla doon sa
Kaya makulit tong apo ko na.
Guys.
Anong ginagawa, oh?
Ang kagkuan na delikado nga ro tangan kagbaguan kasta-kasta.
Si maraming ahas dito. Oh, ano, meron pang gitging ang kuryente dito.
Ano, kuryente ba yan?
Oo. Kuryente pababa.
Ah, dagiti ko na, dagiti, dita, dati ko dita, patingin na. Tingin. Adan sa makina ta. Patingin. Ano?
Papunta dito. 1526 lang.
Ya, bakit may wire dyan? Eh? Ano yung makina? Diba?
Ang makina, boy.
Ay, maritisin natin, tingnan natin kung talagang may makina.
Talo, talo na.
Ano naman? Asan yung makina? Baka yung ano, underwater na makina, yung ano, waterproof na. Ano pang kuwan dyan, yung waterproof mo? Andarin lang dyan, eh. I-switch lang dyan, eh. Pagalaan dati ano, panghugas. Ayos ah. Kasi sistema ngayon, maganda. Hindi ka na magkukuryente. Hindi anyway. Hindi maubusan ng tubig pagka, ano, yan na, wala na. Ito lang. Taas. Abay, dita ka na nagna. Ha? Nagali burok. Bata na ito, eh, burok daw. Ano ba siya? Sinasabi, pupunta raw dito, di naman pumunta rito. Nandito pa rin ang muhon. May muhon pa rito na <laughs> nakalagay. Ano? Sa pasok na. Sa pasok na, sa pasapin ng ano to. Kalsada yan dyan, likod ng mga punong-puno, mga highway na yan. Dami mga bahay diyan. Sa bandang Aguigikan na tayo, mga bay. Tinatawag na barangay ng Aguigikan. Mga kamag-anak ni Misis dyan. Mga kapitan ngayon dyan, pati dito sa kapitan. Ay, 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 wag ka na pumunta. Ay, gabi na, tan, tan. Antan, antan.
Uwi na tayo mga bay. Dahil gabi na. Baka umulan, no. Umiitim yung mga, ano, ito, itim ito, oh. Dito, dito, dito ang daan. Huwag dyan. Ito. Andito yung daanan, no? Hindi mo nakikita yung daanan?
Santa ng tae, boss.
Daming ano, ng pupo ng kalabaw. Kasi pinag-uway ng kalabaw eh. Dito na lang tayo mga bay. Salamat. Bye bye.